Ayan siya guys. So, good afternoon guys. Ang oras pa lang yan. Pakita ko sa inyo guys ha. Alas singko kinse. Wait ha. Ibahin natin yung ano ng oras. Ayan oh. Alas singko kinse. So, dito pala ako ngayon guys sa Taal guys. Ayan, Batangas. Ayan oh. Ayan. Kung saan guys, dito malapit dito tinatapon yung mga sabongero. Ayan, so may mga tao sa likuran ko lang guys dumating. Ayun doon oh. May maririnig kayo. Ayun sa baba guys. So nag-iisa tayo dito guys. Diyan tayo na uh, bumaba. Ayan, may daanan kasi diyan. So ito yung ditong lugar guys kung saan yung mga ah, tinatapon na sabongero. Ayan yung ano guys oh. Sa Taal. Ayan, so oh my God, ano yun? Nasa ilalim pala ako ng sampalok guys, no? Ayan. So mayroon talaga dito doon, oh, tatlong lalaki, tatlo, apat. May nakita din akong ano doon, aso. Ayan siya guys, oh. Paka-creepy dito guys, no? Yun, oh, kala ko nga kung ano yung nasa ano sa tubig, oh. Yan. Okay. Ayan. Ayan siya guys, oh. Tingnan niyo, mayroon kung may naririnig kayo, may nagkapintuhan guys. Nandoon sila guys, oh. Kita ko sa inyo. Ayan, ayan. Ayan. Nandiyan sila guys. So may bumaba, no? Ayan. So nakakatakot lang guys pag mo ano, pag mag-ano ako diyan guys, oh, baka kasi may slide tayo, pupunta tayo sa tubig. Ka-creepy guys, isipin nyo, diyan sila tinatapon guys sa tubig na to. Ayan. Oh my God. So may naririnig akong aso. Ayan nga sila guys, oh, meron sila dyan. Oh my God. Oh, delikado lang kasi talaga, oh.
Tagilid. Ang ganda doon guys, pero iba yung dinaanan nila kaysa dinaanan ko. Dito kasi ako nagdaan. Dito. Tapos sila kasi doon. Yan. So, oh my God. Creepy dito paggabi guys. Isipin nyo, ang daming patay dyan na tapon. Ayan, so, pakita ko sa inyo dito sa taas guys ha. Kasi dito banda. Oh, pwede naman ako makababa ata. Baba to. Alam, may ano sa ibon guys oh. Balahibo ng ano. Ewan ko kung anong ibon yan. Madulas kasi, kasi tingnan nyo yung bato. Lumot-lumot eh. Oh my God. Oh, pwede pala guys. Ayun, may, may, may tao sa unahan. May tao sa unahan. So, first time ko dito sa Taal guys. Ayan, so magdi-vlog tayo guys, no, kasi bawal dito sa ano. Binawalan tayo sa gabi. So, oh my God, may tao doon. Creepy guys, uy. Wala, ano yan, nasa tubig. Akala mo kung ano yung nagalutong-lutong sa tubig guys, oh. Parang may, wala. Parang may ano. Ano yan? Parang may buhaya. Pero walang buhaya dito guys. Ito yung paligid niya guys, oh. So punta nga tayo doon sa ano guys. Hindi na ako pupunta doon sa malayo guys ha. Baka kasi, baka kasi mag-slide tayo. May mga aso nga. Kasi mad-, ano yung bato? Wala, may sabon. <gasps> May safeguard. Ayun oh. Oh my God, may mga plastic guys. Oh, nakatali pa oh. Ano kaya yan? Ano kaya laman yan? Nakatali talaga siya guys. Natatakot kasi ako maglapit talaga sa tubig. Ayun oh. Ano kaya ang laman yan? Oh, tinali. Oh my God. Oh, nakatali ang plastic. Takot akong bumaba, bumaba dyan. Umislide tayo ba? Oh my God. Creepy guys. Ayan guys, oh. Taal. So doon na tayo sa taas. Pakita ko sa inyo guys. Ang dinaanan ko guys. Punta sa taas. Hawak lang tayo nito kay... Uy, my God. Oh my God. Kita ko sa inyo guys. Yan. Tayo na. Creepy. My God, my God. So, my God guys, tingnan niyo guys. Oh my God. Huh? Nakaganyan, no? May tao nga. May tao nga guys.
Meron na naman, iba na naman tao. Wala, takot tayo guys. Meron na naman iba. Teka lang, natakot ako guys. Oh. Wala tayong kasama guys. Ayan. Ayun sila guys. Tago tayo guys. Ayan sila doon. Oh. Teka lang guys. Saglit lang. Wala na ata. Ayun guys, ayun. Ayun sila. Galing sila dyan. Iba yung kanina. Iba yung kanina. Nandun yung kanina doon. Sila, galing sila doon. Okay, wala na sila guys. Oh my God. Grabe naman daanan dito kasi. Yung lupa kasi, yung mga bato-bato niya ba, nakapatong lang. So, kung apakan mo, oh my God, saan ako dadaan? Kung apakan mo kasi, andito. Kung apakan mo siya guys, nagulong yung mga bato-bato. So, oh my God, dito. Okay. Okay. Wala nang tao. Wala nang tao guys. Oh God. Wala na ata. Wala na guys. Bilisan natin guys. Oh my God. Oh, ang daming langgam oh. Ang daming langgam. Oh my God. Hingal. Kakahingal. Wala na. Wala na ata. Bawal kasi dito guys. Bawal. So, uy, binawalan tayo no. Oh my God. Oh my God. Kasi delikado. Oh. Buti may mga ugat-ugat. Mawakan. Yan. Oh my God. Wala nang tao. Ang laki na sampalok guys. Laki na sampalok. So bilisan natin guys. Wala. Parang meron na naman.
Sinisilip ko. Ayan. Oh my God. Diyan kasi yun. Hindi ko alam kung kasi binawal sa akin guys. Nagtanong kasi ako dun kanina. So bawal so. Oh my God, hiningal ako. So thank you so much guys sa lahat nanood ng videos ko guys. Ayan, shout out Milo. Donski Gosh T V, shout out. Junski Ghost T V ng uh, I'm not sure kung Mindanao din si Junski. Tapos, oh my God. Kuya Fuji two, Lods, shout out. Ayan guys, tago-tago tayo guys kasi nandun sa taas. So ayan siya guys, may sako pa oh. So thank you so much guys for watching my videos guys.